Mabuti naman pumayag si Grace, no, na sumama ka sa akin.
Salamat po, Aling Ophie. Pinilit niyo siyang sumama ko sa inyo.
Huwag mo na akong tawaging Aling Ophie. Tawagin mo akong Auntie Ophie. Kasi pamangkin naman kita na eh, di ba?
Sige po, Auntie Ophie. Sasabik na po akong makita si Mateo. Napakatagal na panahon na nagkawalay kami sa isa't isa.
Ayan na siya.
Buhay ka? Akala ko nung kinuha ni Kanlaon. Akala ko, akala ko wala ka na.
Kinulong nila ako. Pinilit nilang tanggapin ko ang pagkaaswang ko. At pakasalan si Kanlaon, pero hindi ko kaya. Tumakas ako. At may nakilala ko isang lalaki, pangalan niya Anton. Biktima rin ang asawa niya ng mga aswang. Kaya tinulungan niya ako. At sa tulong niya, naisilang ko ang anak natin, si Fatima.
Buhay ang anak natin.